Ayan guys, andito ako ngayon sa farm, sa lugar kung saan ako ay lumaki mula nung ako'y maliit pa. At ito yung makikita mo sa paligid ng bahay namin, guys. Ayan, ang ganda ng pagbunga ng palay. Sino na, tamang-tama may tubig siya. Ayan. Ganyan kalawak, guys, ang area. Ayan. Yan lahat ay palayan makikita mo. At pupuntahan natin yung isang lupang medyo hektar na investment ko, guys. Andyan na. Ayan. Ayan, makikita mo. At doon guys, sa dulo na yun guys, ay makikita mo yung, dyan ang airport. Dyan lang yung airport. Ayan. Sa ano na yan, yung may <clears throat> ayan, dyan yung airport guys. Ayan. Ayan. Ang grabe ang mga ano. Ayan. Ang laki ng ano. Ayan, yung zoom ng, ayan, dyan yung airport, pero hindi mo pa siya makikita. Ayan, hindi pa gumagana. Dyan sa ano na yan, Cassia. Airport na yan dyan. Ayan guys, lahat makikita mo. Ayan. Sobrang ganda. Yan yung mga bahay-bahay doon. Ayan. Kasi na yun. Grabe, sobrang linaw ng zoom ng ano ko, cellphone. Isipin mo yan kung anong klaseng bahay ang makikita mo. Oh, may taong lumalakad doon. Sino yan? Dali bala doon, doon, dali bala. Lantawa, oh. Gin-zoom ko ang camera ko. <clears throat> Oh. Balay na ano to, kay sin-o na balay, oh. Kita mo, perti layo-layo, pero lapit-lapit ang tao, no? Klaro-klaro, no?
Kay Tito.
Kay Bandito na ara kay sin-o na.
Kay Banoy.
Kay Banoy. Oh, sin-o nang galakat?
Arnold.
<laughs> Oh, kita mo. Grabe ka klaro, no? Oh, balay na to. May motor pa gani nag-agi.
Kita ko sa no.
Grabe ang zoom yan, no? Linaw-linaw ang zoom ay. Wait, tan-aw
to. Para ito pala.
Ay, pare uno ba?
Nami palay Don, no? Lantaw bala, Don, no? Oh, kita mo pa ang bunga ka hilamon, no? Ina hilamon ang itom ba, ho? Oh. Pero kung lantaw mo, hindi mo makita.
Pagkuhay na, oh.
Ah, grabe nga cellphone nga ano ba? Ayan yung ano niya. Ayan yung pinakalayo niya. Pero kung tingnan mo, isu-zoom mo siya. Oh, kita mo doon? Hindi siya makita. Ang balay ito hindi makita. Pero kung i-zoom mo, ah, grabe ba?
Nilapit lang, no?
Lapit-lapit lang lantawon.
Ay, pispis, oh.
Ayan, punta kami doon sa palay ko. Ayan, pispis ko. May tubig na imo palay, Don? Ay, nami man gali palay ni ano di, oh. Grabe palay ni Ruben, ah. Umpisa diri, Don, no? Amo na di umpisa? Ano tong may ara sa tunga, oh? Lantaw ko, be. Ano, may nakita akong ano eh. Palak-palak. Dito man. Hindi, diri lang lapit. Ayan, mula dito, guys. Ito na yung napundar ko. Medyo hektar to. Hanggang dito. Hanggang doon sa may ano, mangga na yan. Medyo hektar, hindi na ako pupunta doon kasi ano yung tubig, basa. Pero iba yung tindig ng palay niya kaysa palay niya. Iba klase di, Don? Iba man ni nga klase ka palay? Lain man ni? Lain iya nga bunga, green. Iya puti. Puti ang iya nga ano, ini green. Ito yung lupang napundar ko.
At ayan naman yung bahay. Ayan, ang ganda ng bahay nila, no? Bahay ng ano, kapatid ko yan. Ayan. <laughs> Puntahan natin, guys, yung bahay namin kung saan kami lumaki. At yung bahay ko nung unang pag-aasawa ko pa lang. Puntahan natin yan. La, la, li, la, li. Ang hamog. Nung kabataan pa kami, marami pang bahay yan dito, guys. Doon may bahay pa, may bahay, may bahay, may bahay, may bahay. May bahay. Pero nung umalis ako dito, yung mga bahay dito ay nagta-transfer na sila sa baryo. Sa baryo na sila tumira. Kaya ngayon, wala ka nang makikitang bahay dito. Wala na. Kami na lang ang naiwan. At saka yung auntie ko doon, may bahay yung auntie ko doon. At saka noon may bahay dyan, may bahay doon. Maraming bahay dyan doon, may bahay dyan, may bahay doon, may bahay. Wala na rin. Doon na lang sa ano, sa gilid ng daan na nun. May mga bahay. <clears throat> Tapos yung ano na yan. Tapos yung ano na yan, oh, mga African. African na yan da. Palayan yan dati. At saka nakakuha kami ng prenda yan dyan dati. Diyan nagtrabaho din yung papa ko dati dyan. Kasi may nakuha siyang prenda. Ayun. Tinaniman na lang ng may-ari ng African. Kasi wala namang mag-aasikaso ng kanilang palayan. Kasi mga matatanda na rin yung may-ari. Tapos yung mga anak niya, may mga trabaho na rin. Kaya hindi na nila maasikaso. Ayun. Nilagyan ng kapatid ko to ng ano, ng kudal. Para yung mga hayop niya hindi pupunta dito sa mga palay. Kaya ito. Kaya pag dumaan ako dito, kailangan ko pang ano, ay, nabasa na yung pantalon ko, guys.
Ayan, guys. Pakita ko sa inyo yung bahay ko nung ako'y bagong nag-aasawa pa lang. Ngayon, itong bahay na to ay nagkaedad na ng 25 years. Bahay ko na, guys. Nung ako'y bagong asawa. <coughs> Ito bahay ko nung bago ko nag-asawa. Ito, balkon namin yan. <laughs> Balkon. Balkonahe. Ginawang kwarto. Ayan. Kahit maliit lang siya pero malinis. Maraming mga bulak. Ayan. Ayan. Tapos, ito yung balay na, bahay na. Ayan, diyan kami pinanganak lahat. Ito yung bahay namin. Kung makikita mo tong ano guys, ito niya. Hindi to maano ng ano. Ito. Tibay to. Kahit anong ano ng mga ano, hindi nila kayang gibain to ng mga anay-anay at mga subay-subay. Sobrang tibay. Ayan, kita mo. Oh, ilang taon na yan. <clears throat> Pero buhay na buhay pa rin. Ito yung isa. Kaya ito yung pinagmalaki ng papa ko nun. O, kita mo, nasa lupa na yan. Pero ganun pa rin. Ayan. Mas sobra pa to sa ano, sa masimento. Kasi kahit anong ano to, hindi kayang gibain to ng mga ano. Ayan. Anay-anay na yan. Hindi kayang gibain ng mga anay. Grabe. Kita mo yung mga kahoy niya, oh. Mga murawon to eh. Kaya, kung isipin mo ilang taon na to. Yan. Ayan, andyan pa kami noon nakatira. Ayan na. Ayan ang mukha ng bahay namin. Walang nakakatira. Nilalagyan na lang ng mga gamit sa farm. Oh, may ano pa pala sila, oh. Sayang hindi ano nila ginamit. Kawawa naman itong mga damit nila doon.
Sayang hindi nila nilinisan. Ayan. <clears throat> Yung lola ko, dyan dati nakatira. Dyan sa ano na yan, underground na yan. Tapos, si nanay dito natutulog. Yung lola ko doon natutulog. May katri siya doon, may katri si nanay. Tapos yun ang tindahan ng nanay ko. Ayan, nagtitinda siya dyan. Tapos, ito sala. Sala to dito. Tapos dito yung kwarto ng kapatid kong may-ari ng bahay dyan ngayon sa kabila. Ito yung kwarto niya. Tapos ito yung kusina nila. Ayan, ito yung kusina. Dito yung kusina. Simentado to. Parang inayos na nila to eh. <clears throat> Tapos, itong palay na to. Sa amin tong palay. Palay yan lahat. 12 sakos yung palay ng, ayan. 12 sakos yan eh. Palay namin talaga to. Binili kasi pang depensa yan sa ano. Depensa sa El Nino na dadating ngayong February daw. Kaya may 10 sako kaming reserve dito. Tapos magpapaani pa kami ng kalahating hektar. Pero yung kalahating hektar kasi, pinatrabaho ko sa kapatid ko. Tapos siya na gumagastos lahat. <clears throat> Pagkano yung harvest niya, yun lang ibibigay sa amin. Halimbawa, sa 40 sakos. Siguro magka, ano lang kami ng 8 or 8 lang or siyam. Ganun. Yun lang. Hindi namin yun binibinta. Binibigas lang namin yun. Kaya wala kaming problema sa pagkain. Ayan. Ito yung bahay ng kung saan kami lumaki. At saka, yun ang bahay ko. <laughs> Noong bago akong asawa. Diyan ako nagpapatayo. Ayan.